Yan na. Sana hindi na palyado. Okay na yan? Okay na, bossing? Boss!
Kuya.
Boss! Para sa inyo. <laughs> Oh, <laughs> tigisa kayo, tigisa. <laughs> Let's go. <laughs> Yeah, sana makatulong din sa mga ano natin yan, mga kaibigan natin. Oo. Oh, ito boss. Wala ka man pan soft drinks.
Ay, thank you, sir.
Meron kang isang kilong bigas. Ha?
Ay, sir. Vlogger mo, sir.
Oo, ha? Ingat, ingat.
Sir, ingat.
God bless.
Thank you po, sir.
Salamat. Tapos ano, kahit
Pambili bigas.
Bigas na lang.
May pagkain po kayo?
Ha? Namigay tayo rito ng mga bigas sa mga kaibigan natin na nagpapump ng gasolina. Oh, brother.
Ay, thank you, sir. Thank you, sir.